Mamaya na nga tayo papasok sa kanya. Putang ina. Dito na tayo.
Lakas mo!
Hindi pa ako malakas.
Bobo ang puta.
Putang ina, namatay pa ako! Bibisitin natin si Layla. Ako pa nabibisit dito.
Bobo ka kasi.
You are my destiny.
Lahat ng gusto mo.
You are my reverie.
Tatamahan kita.
Supot, pakitaan mo kami, Jennifer 9mm. Ayaw ko nga.
Hindi, wow.
Isugay kag naong chokes. Amo ni ang naong nga makapugi.
Ano ka nasisira, ulo?
Diba? Amo ni ang naong nga makapugi.
Ulol.
Change nga natin color natin, no? Dapat mukhang pugi talaga. Ay! <laughs>
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Murag aswang animal ba? Lang. <coughs> Push nga tayo nga ng push.
Huwag mong subukan.
Zelong tayo ngayon. Zelong. Zelong.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Tripan nga natin si Layla. Kitang-kita si Layla, oh. Hanapin natin si Layla.
Ba't ako matatakot?
Tusok-tusokin natin itlog niya.
Bastos ka!
Taas na tayo. Hindi kasama kaya siya dito.
Hindi ko na alam.
Patayin agad natin, pre. Paglalabas siya, pre. Ay, gago. Putang ina, naisana ko dun, ah.
Sorry, sorry.
Naisana ko dun, ah. Mamaya na nga tayo papasok sa kanya. Putang ina. Dito na tayo.
Lakas mo!
Eh. <laughs> Tara, push. Ah! Uy, utang ina na <laughs> tayo kami dalawa.
Ay, tanga mo.
Naipit niyo yung itlog namin dalawa doon, you know?
Bobo ka kasi.
Ako, isa din. Takwat. <laughs> Gago na Tigreal na to, ah. Napakagaling.
Talaga, Charmin?
Taba na ni Layla. Magjowa siguro tong dalawa na to.
Hindi, wow.
Ayan, pasukin si Layla. Patay. Kawawa yung mid, eh, no? Binubugbog. Nandiyan na naman, oh, gago. Skillan mo nga, pre. Putang na yan. Kanina pa yan, eh.
Daddy, chill.
Takbo-takbo lang tayo. Si Layla, tripan natin dito, pre. Where is Layla?
Bahala ka sa buhay mo.
Layla, yung lumabas. Plisip na plisip, eh, no? <laughs> Ang Layla to.
Sayang naman, tagal mo, putang ina, men.
Bobo ka ba?
Putang ina, ang lupit ni Layla na. Ako lumapit pa talaga, patay. <laughs> Tanga.
Ay, tanga mo.
Lumapit pa talaga. Lumapit pa talaga si paring supot na. Kaya nga naman namatay.
Nakadrugs ka ba?
Dapat di ka na lo. Bakit di ka na lo? Ang ina, nag-kiss pa.
Sorry.
Kisser! Kiss lang alam mo eh, weak ka naman.
Sorry, sorry.
Di pa ako malakas.
Bobo ang puta.
Putang ina, namatay pa ako! Bibisitin natin si Layla. Ako pa nabibisit dito.
Bobo ka kasi.
Pre, putang ina. Sige, banatan nyo. Nice, patay na yan. Nice one. Tangina, pag nakatakas yan. Kaya na talaga. Bahala kayo dyan, dito ako.
Bahala ka sa buhay mo.
Bahala kayo dyan, farm muna ako. Kulit naman nito, inahabol pa talaga ako. Putang ina. Ah! <laughs> Sinabawikan yun. Putang ina, kakagat pa eh, no?
Bebe, lang kita, be.
Ah!
Ay, tanga mo.
Hindi, sinadya ko magpakamatay doon para mamaya 3 hits tayo. Ibig sabihin, tatlong beses din natin papatayin si Kan. Tatlong beses din natin papatayin si Layla. Kaya umanda ka sa akin ngayon, Layla.
Tumesting ka!
Oh, putang ina.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Sakit naman, gago. Ako dapat ang papatay sa'yo, Layla, hindi ikaw.
Oh, kalma.
Wistong Layla na to, nakakabad trip ah. Sabi ko kanina, papatayin ako, napagandaan yata ako ah.
Bobo ka ba?
Musubra ka ng Layla kang supot ka. Kala mo siguro, Lord ka no. Manda ka sa akin ngayon. Ang pagiganti ng napakalakas na ML user sa buong mundo.
Tatamaan kita.
Ha? Handa ka sa akin. Pudpud ka sa akin. Kala mo siguro nakaisa ka na sa akin, no? Humanda ka lang.
Tumesting ka!
Wawasakin talaga kita, isa irap. Magpakita ka lang. Dito na naman ang gunggong, oh. Putang ina, oh. Napaka-plisip, no?
Napaka-plisip ng animal eh.
Bobo ka kasi.
Alam mo ka, ha? Pudpud ka sa akin mamaya. Tangina, ang kulit. Wait lang, wait lang. Iba pa yung naka niya.
Talo!
Gago ka. Eh. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Gigil na gigil sila sa putang ina. Kala siguro nila mahabol nila yung pinakamalakas na kan eh.
Ulol!
Tangina mo, Layla, ah. Grabe ka, ah. Napaka-plisip mo ah. Putang ina, nandun na si Layla oh. Makin mo yan. Uy, gago, dip tayo. Ayan na, GG. Ala, GG na, putang ina.
Wala na, wala na.
Talo!
Buisit! Buisit ka, Layla! Buisit!
Daddy, chill.
Buisit! Buisit ka!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Ayop kasi na Tigreal na yun eh. Napaka-defensive eh. Di ko naman inaano yung Layla niya. Putang ina mo, depensa ka ng depensa kay Layla. Ano mo siya? Juwa mo siya? Ha? Juwa mo? Juwa mo?
Huwag kayo iiyak.
Pareho naman kayo pangit eh. Buisit na Tigreal na to, depensa ng depensa kay Layla. So, sinyo. Ina nito, nakaka-bad trip mga ayop na yan. Fuck you, lol.